Ayan, good morning. Good morning mga idol. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Pero mga idol, saan man kayong panig ng ating bansa naroroon, mapa Luzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga at nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Pero mga idol, sana'y samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa para naman may makasama ako sa buong panahon nitong ating video. Ang paksa na ating tatalakayin mga idol sa oras na ito ay may kaugnayan sa mga paranormal na pangyayari tulad ng mga sinasalbahe ng mga kung ano-anong mga masamang elemento, masamang espiritu at ng mga taong may mga itim na mahika tulad ng mga manggagaway, yan mga mangkukulam na yan at mangbabarang. Ngayon, base dun sa ating mga napapanood na kapwa natin mga vlogger na ikinokontent ang ganyang sistema ng mga pangyayari tulad sa mga panggagamot na yan, eh may mga nababasa tayo sa comment section na tila daw eh yung manggagamot na nanggagamot sa ganyan eh scripted lang o drama-drama. O kaya naman daw eh baka yan eh para lang naman magkaroon ng content yung ah, ika nga vlogger na nagtitake nung kanyang ginagamot na pasyente. Pero mga idol, ah, isa lang ang masasabi ko sa ating mga viewer, lalo't yung mga nakakapanood ng ganyan, kung ano man ang kanilang teknik sa sistema ng kanilang ginagawa, eh, simple lang ang aking sagot dyan. Kung yun man ay scripted, o yun man ay drama-drama lang, o arte-arte lang, nasa sa kanila yon. Dahil sila ang may gawa ng video. Ngayon, para sa akin, yung mga tunay na mga albularyo o yung mga manggagamot na gumagamot sa mga pasyente na hindi normal ang karamdaman, may mga tunay talagang mga albularyo na gumagamot. At yan, hindi man nila i-video yung kanilang mga ginagawa, ay talagang meron namang mga vlogger na talagang ibinibidyo sila sa sistema ng kanilang panggagamot. Ngayon, doon sa mga napapanood natin o napapanood nila na tila daw sumisigaw yung tao kapag iniipitan o inaano ng manggagamot, parang hindi daw kapanipaniwala yung kanilang mga napapanood. Alam nyo, simple lang ang masasabi ko mga idol, kasi kung yung manggagamot na yon at yung pasyenteng kanyang ginagamot ay totoong sinasalbahe ng kung sino paman, pag yan inipitan o ginamitan ng manggagamot ng kanyang isprekitek na tinatawag, sisigaw talaga yan. O, at hindi na yung mismong tao na yon na kanyang iniipitan yung nagsisisigaw, kundi yung espiritu na pinapasok niya doon sa katawan ng tao para malaman kung ano ang ginagawa nito dito sa tao na kanyang ginagamot at kung bakit niya sinasalbahe ang taong ito. Yun ang unang purpose ng manggagamot. Kaya niya gustong papasukin sa katawan ng tao kung sino pa man yung nananalbahe. Alam niyo mga totoo niyan mga idol, yung talaga mga manggagamot, magaling tumawag yan ng mga nananalbahe. Dahil may ginagamit yan silang panawagan, yung isprekitik na panawagan. At kahit gaano kakatinding uh, manggagaway, uh, mangkukulam o mambabarang, kapag ginamitan ka ng panawagan, hindi ka makakatanggi. Papasok at papasok ka doon sa katawan ng tao na kanyang ginagamot. Bakit? Dahil yung tao na yon, meron yung uh, taglay na inilagay mo. Ha? Halimbawa, yung taong sinasalbahe ng mang- manggagaway o nung uh, mangkukulam, nilagyan niya ng sakit yung tao. Kumbaga, may marka. Merong mapagkukunan o mapaghuhugutan ng lakas yung albularyo para ikaw tawagin. Dahil ikaw ang may gawa nung kalokohan doon sa tao. Kung sino ka mang albula, uh, mangkukulam ka. Kaya yon, sa ayaw at sa gusto, papasok yon sa pamamagitan ng panawagan. Nabanggit ko na yan doon sa mga una kong video. Alam niyo mga idol, ang mga manggagamot ng mga albularyo, yung mga spiritual na karamdaman ng tao, hindi yan matitrace ng doktor. Kahit sinong dalubhasang doktor, hindi niya yan matitrace. Bakit? Spiritual yan eh. Wala silang makikitang findings doon sa tao. Maliban na kung may history ng medical itong tao na kanilang gagamutin sa pamamagitan ng medisina.
Kukunan nila ng history yung tao. Ngayon, papasok doon sa history ng tao yung karagdagang karamdaman nitong tao. Yon ang papasok doon at lalabas sa medical abstract ng doktor. Pero kung walang history, yung tao, hindi nila matitrace. Oo. Kasi spiritual nga yun eh. Ganon. Ngayon, kung halimbawa, ang ginawa ng mangkukulam o ng mambabarang doon sa tao, nilagyan ng karamdaman o nilagyan ng mga sugat, et cetera, bukol, kung ano pa man, pag tinrace ng doktor yon, iba-iba ang magiging findings nila. Meron nga nagiging findings, cancer. Ah, di ba? Nagiging findings ng iba, ah, ano, dahil nga may marka. Pero, sa totoo lang, hindi nila kaya itong gamutin. Ano man ang gamot na gagamitin nila, lalong lalala ang pasyente. O, lalo't pag in-injection na ng isang pasyente na sinasalbahe, imbis gumaling yan, lalala yan. <laughs> Kasi nga hindi angkop yung ginagawa ng doktor doon sa karamdaman nung spiritual na sakit ng tao. Oo. Bibigyan ko kayo ng sample. Nung panahon ng bayaw ko, nabanggit ko na yan, dati akong kasakasama ng bayaw kong albularyo at paranormal. Meron kaming hinawakang pasyente. At yung bayaw ko, meron siyang tinatawag na yung parang medium o ano. Meron siyang batang ginagamit na binubuksan niya yung third eye ng bata para matrace yung karamdaman ng isang tao at kung sino ang sumasalbahe doon sa tao. Ganyan ang sistema nung bayaw ko nung siya ay kasalukuyang nanggagamot pa. Kaya, pag may dinalang pasyente sa kanya, ang una niyang tinatanong, galing na ba sa doktor? Pag sinabi nung pamilya o nung ano, galing na po yan eh, wala akong makitang ano eh. Yan. Pero pag sinabing hindi pa ho kami nanggaling sa doktor kasi may nagsabi sa amin, patignan daw muna namin sa albularyo. Meron namang ganun mga pasyente na naniniwala sa ano, na bago magpa-doktor, pinapatrace mo na.
Good afternoon po.
Oh, good afternoon.
Kayo lang po mag-isa dito?
Oo, ako naka-duty.
Ah.
Ngayon mga idol, ganito yan. Halimbawa, na-trace nung bayaw ko na yung karamdaman ng tao lalang ng masamang espiritu o nung kung sino pa man, sinasabi agad ng bayaw ko, kung ito hindi nyo pa napapadoktor, pagkagaling nyo rito, yung pinagdaanan nito, dalhin nyo sa doktor. Bakit? Kasi yung ginawa nung masamang espiritu o kung sino pa man, yung pinagdaanan nun dapat talaga sa doktor na. Kasi may mga sinasalbahe na yung pinagdaanan matapos tanggalin ng manggagamot yung ginawa, yung pinagdaanan nun mananatili yun eh. Nangangailangan yun ng normal na gamot. Papasok na ang medicine doon. Gagaling yon. Pero kung halimbawa, eh, galing na siya sa doktor at sinabi ng doktor, ganito raw ang sakit niya, ganun-ganon, at hindi naman tumatama doon sa sistema ng pagsusuri ng bayaw ko, sinasabi agad ng bayaw ko, huwag niyo na ibalik sa doktor to. Lalala lang ito. Tatanggalin muna natin yung mga inilagay sa kanya ng kung sino pa man, at saka nyo siya ibalik sa doktor. You know, may mga manggagamot, mga idol, na ano, tapat sa pasyente. Tulad ng bayaw ko. Pag yan, may hinawakang pasyente, sinasabi niya kaagad, pag ito hindi normal, yung pinagdaanan nito, ibalik mo sa doktor. O kaya naman, kung simple lang yung pinagdaanan nung ginawa nung nananalbahe, hindi na rin pinapasa, pinapapunta ng bayaw ko sa doktor. Siya na rin mismo ang nagre-reseta ng gamot para doon sa pasyente. Oo. Ganon. Pero kasi may mga manggagamot naman na patay bahala lang eh. Ganyan. Kaya minsan yung iba nadadala dahil akala pinipirahan lang sila ng manggagamot. At tandaan nyo, yung mga manggagamot na may ginagamit na may third eye, pag yun ang sumuri sa pasyente, daig pa nun ng x-ray machine. Nabanggit ko na yan sa mga una kong video. Pag sinipat ang buong katawan yan, pag sinabi ng bayaw ko, tignan mo kung ano nasa katawan, ultimo yung normal na karamdaman ng tao, masisipat yon. Kagaya na meron kami naging ano noon, nung pinasipat, sabi nung may third eye na kasama namin, Kuya, malala na ang tama sa baga niyan. May normal na karamdaman yan.
At yun ang binabanatan nung manggagaway. Doon pinapadaan. Kaya habang ginagamot yan sa ospital o sa doktor, lalo lalala. Totoo yun, kapag may pinagdaanan ng pasyente na may normal na karamdaman at doon pinadaan ng manggagaway o ng mangkukulam yung karamdaman, lalala. Kung hindi tatanggalin yung mga nilagay doon, hindi gagaling yun. Ngayon, pag natanggal na yun, papasok na ang gamot na isusupply ng doktor. O, kasi hanggat meron siyang spiritual na karamdaman na nakakabit doon sa normal niyang karamdaman, hindi yan gagaling. Lalala pa yan. <laughs> Yan ang hindi alam ng ating mga kababayan at mamamayan. Tandaan niyo, pag may normal na karamdaman ng isang pasyente at sinabayan siya ng manggagaway, wala magagawa ang doktor. Imbis na gumaling, lalala. At ganyan ang nangyari doon sa tiyahin ko. Yung tiyahin ko may normal na karamdaman. Doon pinadaan. Kumbaga, on and off. Gagaling, babalik, gagaling, babalik. Pero hindi actual na gagaling. At sa pakiramdam gumagaling pero ang totoo lumalala. Bakit? Doon sa mga gamot na isinusupply. Kapag may spiritual na karamdaman ang isang tao, yung gamot na normal na ginagamit ng mga doktor, nagpapalala yan doon sa karamdaman. At yan ang gustong-gusto ng mga manggagaway. Ipadoktor mo. <laughs> Para hindi na sila mahihirapan palalain yung pasyente. Oo. At yung doktor na ang papatay doon sa pasyente. Bakit? Doon sa mga gamot na isinusupply. <laughs> O, di ba? Yan ang nakakatakot. Kasi ang mga manggagaway ngayon, ang mga mangkukulam, mga mambabarang, high-tech na ngayon. Oo, makabago na rin sila, moderno na. Bago nila hawakan yung isang tao, bago nila salbahin, susuriin muna nila kung anong karamdaman na normal nito. Doon padadaanin. Hindi kagaya ng mga sinaunang mangkukulam, bibirahin agad yan. Kaya madaling matrace ng mga albularyo. Eh ngayon, pag pinadaan sa normal na karamdaman, mismong albularyo, mahihirapan tracein. Maliban na nga kung merong meron dito na susuriin yung katawan ng tao, gaya nung nangyari sa amin, sinuri. Yon.
Yan mga idol, eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga, eh, sa napapanahong issue rin, marami tayong mga napapanood na mga, uh, mga paranormal expert, mga albularyo dyan na nasa social media na sila ngayon. Yung mga mambabarang eh, wala man sila sa social media pero moderno na sila. <laughs> Oo. Kaya nga sabi nga nung idol din natin na isang punsunista, hindi ko na babanggitin ang kanyang pangalan. Tama yung sinabi niya, ang mga manggagaway sa panahon natin ngayon, modelo na. Hindi na sila gagamit ng kung ano-ano mga manika, et cetera, kung ano-ano pa mga dati nilang ginagamit, hindi na. Kung ano ang karamdaman mo, yun lang. Doon ka titirahin. <laughs> Oo. Yan ang nakakatakot ngayon eh. Kaya ultimo yung mga dalawang basang albularyo, nahihirapan tracein. Kasi nga, modelo eh. At yan ang matitrace ng doktor. Kung anong karamdaman mo, yun ang papasok ng papasok sa diagnosis. Ah, di ba? O paano, yan naman eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga sa mga napapanahong issue na napapanood din natin. Kaya binibigyan ko lang kayo ng mga idea. Tandaan nyo, ang mga mambabarang, mga mangkukulam, at mga manggagaway, modelo na sila. Kung ano ang karamdaman mo, doon ka bibirahin. Yan. Sana nakakuha kayo ng idea. Idol Bungo, shoutout sa'yo. Ikaw, may, may karanasan ka sa medical, sa medicine. Di ba? Kaya ikaw mismo nagdududa doon sa mga sinasalbahe. Normal yun. Karapatan mo yun eh. <laughs> Kaya yan, mga idol, eh, naikukwento ko lang naman sa inyo para hindi ninyo, hindi na kayo magtaka. Oo, modelo na sila ngayon. Maliban na kung ang sumasalbahe sa isang tao ay mga elemento o masamang espiritu, yan. Mas madali matitrace ng ano yan eh, ng mga albularyo eh, pagka elemento may gawa o masamang espiritu. Dahil ang mga elemento, wala siyang pakialam kung ano normal mong sakit. Bibigyan ka ng sarili mong sakit. <laughs> Oo. Hindi yan papadaanin doon sa normal mong sakit. Hindi. Wala silang pakialam doon. Kung ano ang gusto nilang gawin sa'yo, yun ang gagawin nila. Oo. Kaya yan naman, mas madali namang matrace yan ng mga uh, albularyo o ng mga paranormal. Hindi kagaya nung pag ang tao may gawa, eh siyempre, sabi ko na nga, ang tao sinungaling, pag nahuli ng mga albularyo yan, mangangako lang yan. Pag sinabing bita, bibitawan, oo, oh, bibitawan, ba't hindi? Pero pag talikod ng ano, babalikan. At minsan magugulat na lang pag matindi yung may gawa, binitawan ngayon. Pag alis ng albularyo, mamayang gabi, titigukin. Oo. Minsan, ang nasisisi pa yung albularyo. <laughs> Ah, di ba?
Pinatignan namin. Pinatignan namin to sa albularyo kanina eh. Ganun-ganun daw, ganun-ganun. Tapos ito na. Ang mapuputukan pa, yung albularyo. Bakit? Tinignan niya. Oh, di ba? Kaya yung bayaw ko, iba yun. Nahuli ka ngayon, manggagaway ka. Hindi ka na niya palalagpasin. Bakit? Hindi ka nabibigyan ng pagkakataon. Baka pag alis mo eh, tigukin mo yung pasyente. Di siya nasabit. Oh. Ganun ang mga matitindi. Kita mo siya na Commander Bantugan, pag hinawakan ng isang pasyente, hindi na pinalalagpas yung araw na yan. Kung maaari. <laughs> Bakit? Kasi pag nangako yan, sinungaling yan eh. Hindi tutuparin eh. Pag alis ng pasyente doon sa bahay mo, oh, babubueltahan yan, mas matindi, titigukin yan, dinasabit ka pa bilang mga, bilang albularyo. Bakit? Nanggaling sa'yo eh. Pag inimbestigahan at tinanong, dinala ho namin to sa albularyo, ganun-ganun eh. Sabi, ganun-ganun daw, ganun-ganun. Eh, namatay. Maraming albularyo nasasabit sa ganyan. Oo. Ginawa na niya yung gusto niya, napasama pa siya. Bakit? Kasi nga, pag ang may gawa sa isang tao, kapwa niya tao na nananalbahe, at kung gusto niyang pinsalain yung albularyo, tumingin sa'yo o doon sa pasyente, titigukin niya ngayong araw na to. Pag alis niya sa ginagamutan, titigukin niya yan. Ikaw na albularyo humawak dyan, ikaw ang malilintikan. Bakit? Galing sa'yo eh. Ah, di ba? Solved na. Pero kung matinik kang albularyo at alam mong ganun ang nangyari, pwede mong tawagin yung may gawa nun at tigukin mo na rin. <laughs> Oo, tigukin mo na rin. Gumamit ka ng ibang tao, papasukin mo siya. O kaya, kung meron kang yung ginagamit dito, patawag mo, pakuha mo yung espiritu. Yung bayaw ko ganyan eh. Pag halimbawa, tinigok yung hinawakan niya, titigukin na rin yun. Tatawagin lang yun. Oo. Yan, pagka meron mga matitinding albularyong gano'n ha, kasi akala ng mga manggagaway, kung tinigok na nila yon, hindi na sila maepektuhan. Hindi na sila pwedeng tawagin. Wala na eh. Yun ang inaakala nyo, mga idol. Kahit gaano ka katindi, kaya kang tawagin kahit wala na yung pasyente. Oo, kaya kang tawagin. Lalo't gumamit ng medium, tapos ka. Ganon mga idol. Kaya yan, napagkukwentuhan lang natin, maraming mga albularyong napapahamak na sila ang napuputukan doon sa pasyente na dinadala sa kanila. May pagkakataon pa nga eh, actual ginagamot eh. Namatay yung tao. Bakit? Lalo pag ang may gawa, elemento, nakapasok sa tao. Pag alis doon, tinangay yung espiritu sarili ng tao, tigok yun. Yari, albularyo doon.
O yan ang sinasabi nga ng bayaw ko, kapag nakapasok na ang espiritu sa isang tao, ingatan mo. Dahil baka pag alis niyan, tangayin yung espiritu nung pasyente mo. Yung mga elemento, tinatangay nila ang espiritu ng sinasaniban nila eh. Hindi kagaya ng mga ah, manggagawa, hindi na pwedeng tangayin yung espiritu ng tao. Hindi. Pero elemento, kaya niyang tangayin yan. Kukunin niya pag alis niya. Kasi bago makasanib yan, mahihilo muna yung tao bago siya makapasok, mahihilo yun eh. Para makakatulog. Sa madaling sabi, ang espiritu ng tulog, nakasapaw siya. Kaya pag alis niya, pwede niyang tangayin. Pag tinangay niya yung espiritong normal ng tao, tapos yung tao. Yari yung albularyo. <laughs> Kaya advice natin ha, sa mga albularyo dyan, mag-iingat kayo. Kapag elemento nakasapi sa tao, ingatan nyo. Dahil baka pag alis niyan, tangayin yung espiritu ng tao. Kaya kailangan pagka ganyan, palayasin mo na kagad. Gamitan mo ng esprikitik na hindi maepektuhan yung espiritu ng tao. <laughs> Yan mga idol, pagkukwentuhan lang naman natin dahil nga, kasi may karanasan tayo sa ganyan eh. Pero ngayon, wala na tayo dyan. Lipas na tayo dyan eh. O, yung sa atin, sa akin sa ngayon, pang sarili ko na lang na depensa. Ganon. Yan ha, salamat ng marami sa maikling sandali ng ating kwentuhan, sinamahan niyo ako. Kung may mga katanungan kayo sa ating pinagkukwentuhan, lagay nyo lang sa comment section. At kung may mga comment kayo, o sana kahit pa paano meron kayong natutunan at meron kayong nakit-, nakuhang aral sa kwentuhan natin ito. O shoutout po muli sa ating lahat yan ha. O yung mga idol natin dyan. Idol Bungo, man. Si Idol Ed Kaluwag. Yung mga iba nating idol dyan na nasa paranormal. Si Commander Bantugan at yung iba pa. Yung mga idol natin, shoutout sa inyo. O ito pong muli, inyong lingkod, si Boyet. Pansamantala nagpapaalam. Hanggang sa muli. Paalam!